Good morning, guys. Today is Palengke Day. So far, nabili ko na lahat yung bibilin ko. Isda, karne, gulay, kamatis, sibuyas, ah, tinapay. Ngayon, nakahinto kami dito, naka-star kami dito sa kanto para hintayin namin yung service namin. Si Russell.
Buhay probinsya.
Ito ang buhay probinsya. I like it. I love it.
Sabi mo andyan yung bulusan ng volcano.
Ayan yung bundok na pumutok. Ay, bundok. Ayun.
Bulkan.
Ayan po yung bulkan na pumutok, oh.
Ayan.
Recently. Bulusan Volcano.
Mm, volcano.
Kain tayo suman, mahal. Mahal ko. Kain tayo suman. Nandito yung suman? Wala dito. Ano gusto mo kainin? Ito? Ayan, nakabili na rin po ako ng suman.
Ang lalaki ah.
Ang lalaki ng hiwa, oh. Limang piso ang isa. Ito, kasi ito, ano lang ito eh, harina. Ito, pinuso. Pinuso. Oh, kain tayo. Sa'yo lang yan. Sa akin yung ano, harina. Kain po tayo. Habang naghihintay ng service. Nakuha na kaya ni Rosel yung kalan? Ay, yung ano? Lasang harina. Kagatin mo. Mm.
Ah, masarap?
Pwede na. Matabang. Lasang gawgaw. Ano, pinuso o ito?
Mami ah. Ano pa? Ah.
Medyo matabang lang ano, yung biko. Pero okay na rin. Makunat, no? Tama yung luto, makunat, pero matabang.
Maganda nga yun, di matamis eh.
Ang binili ko isda, yung maliliit, pampaksiw. Balot ko sa saging, no?
Hmm.
May luya ako, may suka pa naman ako. Pagka nawalan na ako ng suka, doon na lang ako sa neighbor store. Dito po sa ano, maraming tindahan, magkakadikit. Sari-sari store, magkakadikit. No?
Palengke naman ito, mahal.
Hindi, doon sa atin.
Oo.
Oh, si kuya, oh.
Asan? Ayan. Kuya, mag-hi ka. Sapalan mo.
Kuya, mag-hi ka.
Wallet yun ah. Ah, wallet. Ano na? Wallet. Wallet na.
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 난 떠올라.
순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지. Yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜. It's gonna be alright. 뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜. It's alright. 조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby, 다시 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. I want to go back. I don't feel good.
It's gonna be alright. I want to know, what did I do? It's alright. 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 다 어느 순간 I'm falling down. 감추려 했었던 마음 다 들킬까봐 도망가버렸지.
Yeah. I know.
깊은 밤 잠긴 문 내 안에 담아두었어.
Kaya pag dumating, bati mo yan.
언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘을 씻겨 너와의 기억들 모두 미리 지나갈 일이고 좋았던 기억이 이제 남아있지가 않아.
Minsan, mapunta tayo dyan kila, ano, kila Jim. Ah, makatikim pera ha.
언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜. It's gonna be alright. 뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜. It's alright. 조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어.
Huwag mo na tao. Hmm?
Oh baby, 다신 이런 사랑하지 않을래.
Ano Si Joy?
내 맘도 무뎌져 가겠지.
Sabaw. Si Joy, si Guzman.
Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
Ito ang gusto kong buhay, nagluluto sa kahoy. Sa uling. Ayoko po bumili ng gas. Napakamahal. Kaya ito na lang ang aking choice. Uling at saka kahoy.
What did I do?
Probinsya life! I like it! I like it!
It's alright.
Ang tagal na magpalya.
Hindi ka lang marunong magpaliya. Ang kahoy, ang dami na oh.
Kaya nga eh.
Sige, magluto ka muna.
Ay, lagyan mo muna yung takuri ng tubig yan para magpakulo ako na magpakulo dito. Punuin mo. Kasi sayang.
Okay.
So guys, hanggang dito muna ang aking trabaho for today. Uh, magluluto po tayo para may makain at magpakain sa mga trabahador sa bahay. At I am really enjoying my life here sa Irosin, Buru, ano yun? San Roque, Bulusan, Sorsogon. What's out guys? Abangan nyo ang susunod na kabanata ng aking buhay sa Pilipinas. Paalam Canada! Hello Philippines! So, magandang buhay everyone!